Pinakamasaklap sa lahat ba? Mga kadiskarte, oh. Siraan ka sa, sa ano pa. Gitna pa ng kalsada. <clears throat> Mahirap sa ganyan, minsan ano yung kape. <clears throat> Eh, tabi mo naman yan. Ganun-ganun pa yung iba eh. Sino bang gusto masiraan sa gitna? Di ba mga kadiskarte? Pag ganyan, inuunawa na lang ba eh. Gustuhin nyo bang ano, sinabadi na siraan sa gitna? <clears throat> Buti hindi pa dito, sa gitnang-gitnang ito. Nako. Diba, sabihan ka pa niya na ano, ito lighter, ito posporo. <clears throat> Ay, nako. Pag ganyan mga kadiskarte, <clears throat> uunawain na lang natin. Kasi mamaya sa ating mangyari, diba? Doon nyo palang maunawaan, ay, hindi nga pala makayang itabi. Nangyayari pala yung talagang sa gitna nasisiraan. Ano nangyayari? Palagay nyo, <laughs> gusto ng tao na doon sa gitna mag ano, di ba? Tumirek. At hindi niya itabi yun. Siyempre, mas maganda kung may diferensya, maitabi mo. Doon ka sa tabi magagawa, di ba? Hindi ka nakakaabala, nakakagalaw ka ng maganda. Sabihin, pag doon inabot, doon na talaga. Unawain na lang natin. Huwag na natin kantsawa, huwag na natin kabwisitan. Kasama yan sa ano, buhay kalsada. Di ba mga diskarte? Shout out! Ingat-ingat tayo sa ating mga biyahe. At syempre the best pa rin na uh, pre-trip inspection ba? Shout out!
Ayan, pabalik na tayo sa Rosario Terminal. Lapit lang yung biyahe natin. Yan lang sa may ano, sa may Lancaster. Petron dyan. Sandrop lang, oh, di ba? Jackpot. One drop only. Tapos ang lapit, di ba? Oh. Makakaisa pa tayo ngayon, mga kadiskarte. Shout out. Maaaring patulog na yung makuha natin. Karga ngayon, deliver bukas. Or maaring patakbo pa. Kung patakbo pa yon, ayos, makakapahinga tayo bukas kung walang kargahan. Kung patulog naman, ayos, meron tayong rest day duty. Straight na naman tayo, seven days. Yun. Yun, hanggang sa muli mga kadiskarte. Bigayan lang tayo sa kakalsadahan at mag-unawaan. Shout out.